So ngayong araw guys, nakita ko nga pala yung kapitbahay namin nagtitinda ng mais. So dahil hindi ko nga pala to kailangan, bumili na nga pala ako ng isang kilo. Mamaya ko na lang pag-iisipan kung ano magandang gawin dito. Yung una ko nga pala ang choice dito, ilalaga ko nga lang pala to at kakainin. Kaso napaisip ako, mga normal na tao lang yung gumagawa nun. Nakita ko nga rin pala yung pagka-mais nito, sobrang ganda. Kasi may mga mais nga palang sungki-sungki yung butil. Tapos naamoy ko nga rin pala guys, naamoy lupa din to. Tapos na-realize ko nga pala guys, kahit kailan nga pala hindi pa nakakita ng puno ng mais. Katulad ba to ng patatas na nasa ilalim yung puno? Pa-comment naman guys, baka kasi hindi ako makatulog mamaya. Tapos nung nahubaran ko na nga pala ito mais guys, naamoy ko nga pala na sobrang bango. Nung naamoy ko nga pala to, naalala ko nga pala yung Sweetcorn. Yung Sweetcorn na binebenta sa kanto-kanto. Hindi ko nga pala alam guys kung ganito nga pala yung proseso nun. Nakikita ko lang kasi yun kapag binebenta na. Kaya huwag niyo ako i-judge guys kapag mali itong ginagawa ko. Kasi nga natripan ko lang naman itong gawin. Ito nga guys, pinahirapan ko pa sarili ko, pwede naman hiwain. At ito na nga pala yung result ng dalawang mais. Akala ko nga guys madami na to, kaya yung isa hindi ko na hiniwa. Dito nga nagsisi, dapat pala tinodo ko na lahat. Hindi ko naman kasi ina-expect na magiging successful tong niluluto ko. So yun nga guys, dahil maarte nga pala ako, hinugasan ko nga pala muna tong mga mais. Yung ginawa ko nga pala dito, parang hugas bigas lang. Hinugasan ko ng hinugasan hanggang mamuti yung tubig. Tapos nilagay ko na nga pala to sa malaking kaldero para hindi umapaw. Ilalaga ko na rin kasi yung isang buo para mamaya kapag nagutom ako, meron akong kakainin. Lately kasi guys, sobrang bilis ko magutom. Tapos yun nga guys, ang pakulo ko nga pala dito ay isang oras para kapag kinagat ko yung mga butil ng mais ay creepy. So yun nga guys, bago ko nga pala to iwan ay pinahinaan ko muna yung apoy. Bibili kasi ako sa labas ng cheese powder tsaka ng asukal. Hindi na kasi kami nag-aasukal dito sa bahay kaya palagi kaming walang stock. Si Ipot nga pala yung gagamitin ko sa pagbibili. Yun nga guys, halos sa lahat nga pala ng tindahan dito pinuntahan ko. At buti na lang talaga guys, inapadaan ako dito sa tindahan na to bago umuwi. Kaya ayun, kompleto na nga pala yung ingredients para sa Sweetcorn. Tapos after thirty minutes nga pala guys, nakabalik na nga pala ako sa bahay. Kumukulo na nga pala to kaso nung tinikman ko ay matigas pa. Kaya yung ginawa ko sa apoy, nilakasan ko. Hindi pa kasi ako nagtatanghalian at ito nga pala yung inaantay ko. So habang nag-aantay nga pala dito, gumawa na nga pala ako dito ng sauce. Ay hindi pala sauce, di ko alam guys kung sauce ba to o mixture. Tapos yun nga guys, muntikan ko pa may ilagay yung asin. Magkaitsura kasi yung asin tsaka yung asukal. So ito nga lang pala yung kailangan dito sa Sweetcorn. Sobrang dali nga lang palang gawin nito kaya kayang-kaya sa bahay. Yung nagastos ko nga pala dito guys ay wala pang one hundred pesos. After ko nga pala magtimpla, lumambot na nga pala yung mais. Kaya oras na guys para magmukbang. Bumili na nga pala ako dito ng plastic cup para pil na pil ko yung kanto. Ito nga guys, kakatapos nga lang pala kumulo, buti na lang hindi nabutas yung plastic cup. Konti nga lang din pala yung kinuha ko kasi mamimigay nga pala ako sa mga kapitbahay ko. Tapos yun nga guys, pil na pil ko nga pala yung sarili ko na ako yung nagtitinda ng Sweetcorn. Kasi nga guys, di ba ganito yung ginagawa nila? Tapos ito nga pala yung pinakagusto ko, maraming margarine. Feeling ko kasi guys, ito nga pala yung nagpapasarap sa sabaw. Kaya tara, kain tayo.
So ngayong araw guys, titikman na natin tong Sweetcorn na gawa sa bahay. I-rate ko siya ng honest opinion na walang bias. Hmm, sarap. Mmm.
Sarap. Mm. Katulad siya nung kinakain ko doon sa kanto. Yan, Sweetcorn. Dalhin natin to sa labas kasi mamimigay ako sa mga bata. Sinong may gusto ng Sweetcorn? Sweetcorn libre! Sweetcorn! Yun, yun. Pila dito, pila, pila, pila. Wait lang. Si Jana, ako lang. Sweetcorn! Sino may gusto ng Sweetcorn? ten pesos lang, ten pesos.
Ten pesos.
Sweetcorn!
Three. Ano muna ako first?
Corn! Naku, kakaunti pala ito nagawa ko.
Uh, ako first. Are you recording?
Yeah.
Come.
Wow! Sino may gusto?
Oh!
Oh. Casing! Wow! Wow!
What's this?
Thank you.
What's
Ha? Kutsara sa bahay na. Sa bahay nyo na. Do you want more? More cheese? Do you want more cheese?
two scoops? That's enough, that's enough.
That's enough? Okay. Here, margarine.
I like cheese.
Okay.
Thank you.
Kain tayo. Kain. Sasabihin niyo masarap ha. Tasty. Ganun. One, two, three, go. Mmm.
Spicy.
Sarap. Mmm.
Mommy.
Yummy. Mmm.
Ugly.
No?